Hala, hindi.
Puntahan niyo si Kuya Clyde. Si Kuya Clyde nandyan?
Bakit kayo nangutang ng candy?
Sabi niya sa akin, sabi niya sa akin, tawagin namin si Kuya Clyde. Tapos sabi niya sa akin, utang siya pagkain. Tapos wag muna kami uwi. Tapos punta daw muna kami kila Tito Boyet.
Anong inutang niyo?
Hala, sabi niya, sabi niya, makikitain muna ako sa kanya.
Anong inutang niyo? Anong inutang niyo?
Tito Boy.
Si, ano, mga biskuit.
Sabi niya sa akin.
Tapos Yakult.
Mga biskwit?
Sabi, candy, oh. Anong inutang nyo? Biscuit o kay, ano, candy?
Anong inutang niyo doon?
Oh, sinungaling.
Ba't sabi ni Diane Yakult at saka
Sinungaling.
Biskuit! Umutang rin kaming Yakult.
Yakult nga, tsaka candy.
Tapos tubig.
Auhaw kami, tapos
Ay, nakautang pang tubig, oh.
Nag-grocery kayo ah. Ang kapal na mo.
Ang kapal na mamukhang aga-aga pa.
Ne, nakautang daw silang biskwit, tubig. Ano pa?
Yakult.
Yakult?
Wala na, yun lang.
Halagang magkano ang utang niyo doon?
Ewan ko, di ko sabi, sinabi ni Lola Bibi.
Dapat pinatotal mo na kay Lola.
Hmm.
Ha?
Puntahan mo, puntahan mo doon.
Ang kapal ng mukha mo eh, makarating doon. Para umutang, di ka nga doon bumibili.
Hmm. Sabi nga sa akin ni Beg, utang muna si, kami kasi nagugutom na daw siya eh.
Nagugutom? Sino bang may sabing lumayas kayo dito?
Hmm. Sabi niya kasi sa akin nung una, tawagin namin si Kuya Clyde.
Ha?
Tapos,
Ah, ikaw magbabayad.
Ikaw pala eh. Dito ka nga.
Ikaw.
Halika dito. Halika dito.
sabi niya kasi, sabi sa akin ni Beg nung una, sabi niya, sabi mo tatawagin natin si Kuya Clyde.
hindi ta, hindi ta, hindi po ta, hindi.
Tapos, sabi niya sa akin,
Dito ka. Dito ka.
Hindi ko siya inanute. Ano, sabi niya, tara Pete, ano muna tayo, utang kay Lola Bibi. Sabi niya, sabi niya, sabi niya, te.
sinungaling ka! Sinungaling ka! Sabi mo nga nung una, tawagin natin si Kuya Clyde.
Hindi, hindi.
Tapos sabi mo sa akin, yang
O,
Naglaglaga na, oh.
nagugutom na ako.
tinawag nyo.
Hala, hindi ko pa sinabi yon.
Pinuntahan ka nito mga to?
Naglaglaga na sila, oh.
Si ano kasi, si Kuya Clarence, sinarangan kami.
Sabi ko, ano,
Tatawagin na sana namin si Kuya Clyde.
Ah, sa Makatwid, di kayo nakarating.
Hmm.
Hindi. Sa iba sila nagpunta. Oh, papalurin kayo sa asin.
Tapos, nakikain ka, eh, nakitai ka kay Boyet, nakitai ka?
Ha? Ito din. Sabay.
opo, nakita isa ta.
Hindi. Sinungaling ka?
Nakita isa ta, may binulong pa nga sa akin eh, makikitain muna ako sa kanila, Tito Boyet Pete.
Sinungaling siya masabi niya. Sabi niya sa akin, yung binulong niya sa akin, pagpasok namin kila Tito Boyet, sabi niya, wag natin sabihin na umutang tayo, sabi niya sa akin.
Sabi niya, hindi, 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 hindi.
Huwag sabihin na umutang, oh.
Hala, sabi ko, umamin na lang tayo.
O, sino magbabayad?
Sabi mo po kasi, yung binulong mo sa akin.
Hala,
Mamaya kayong dalawa.
Ano talagang totoong inutang nyo?
sinungaling ka, sinungaling ka.
Mm.
Nabe!
Mm.
Mamaya kayong dalawa sa akin.
Sinungaling ka.
Bilhan ko kayong asin na yung buo-buo na asin.
Anong inutang nyo? Ano pa?
Madami na.
Ano pa?
Kain, to, candy.
Hindi. Tapos, may may Yakult?
Ano? Yakult.
Yakult, ayan na rin, Yakult, oh.
Tapos? Tapos candy naman na.
Ano pa?
Tapos? Ano? Tapos Chucky.
Ay,
Agoy.
Sa akin.
utang lala.
Tsaka pa ang kakapal ng
Pa.
Hindi, Yakult, tapos tubig.
mukha nyo.
Tapos Chucky.
Mm. Hindi tayo bumili ng Chuckie.
Chucky! Chucky na naman tayo ng Chucky.
Hindi bumili, oh.
Hindi.
Chucky na naman?
Mm.
Ha?
Mm.
Oy, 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 nakikisali, nakikisali.
Mm.
May biskwit pa.
Wala na.
Mm.
Tinapon niya na nga yung pagkain eh, yung lollipop na donut eh.
Awa! Sabi ko kasi ang tamis, kaya hindi ko na kinain. Baka lalo pa akong uubuhin, kaya hindi ko na kinain yung candy.
Naisip pa, oh. Naisip pa.
Isip mo pa yun, ah.
Naisip mo pa, ha?
Kumakain siya kaganina ng candy.
Buti pinautang kayo, hindi kayo nahiya ng utang, maaga pa. Ha?
Pinautang talaga, oh.
Ano mo, walang pagkain.
Mm.
<laughs>
Sige, sige.